Ay bay, ang tanang mga naminaw ka rin. Itagol ko sa pangalan nga Kasumi. 26 na ako ang edad o taga Cebu ko. Nagsugod niya akong story at tong nangita ko o summer job. Kaigo sa ginuhuman ko sa first year college. O during that time, kinahanglan kaayo ko kwarta para pod sa akong pag sa second year. Kaya as much as possible, dili ko gusto nga mahimong pabigat sa akong kinikanan financially. Kaya daghan sa mga isuon nga kinahanglan nilang gusto sa motong naningkamot kog ako. Nangita ko og summer job. Actually, bisan unsa na trabaho kay willing nga ako mo trabaho as long as makaya rasad na ako kay temporary raman sa. Og luckily, naswertihan ko. Kay na ako'y kaila ngayahang mama kay nagtrabaho as kanabitawang housekeeping og timing pod kay nag-hiring daw ang ilahang box o bagong empleyado. Sa ako ang gigrab ang opportunity. Mga pulo may kabuk ato nga bago nga Walay daghang requirements na kinahanglan basta kay so good na dayon. Dito ko dapit sa may Mactan New Town nag-apply. Huwag mo na ang gidala na may sa may 8th floor. Kunya, na ay ang nga bay nga nag-instruct sa translator kung asa mi dalhon o sa amo ang iskop sa mong trabaho. Sumuno so, to, nagipasakay na may itong nga van. Mora pa kong nakulbaan kay basig asa mi dalhon ani, kay wasad mi giinan kung asa may padulong. Kunya ang driver kay Tagalog pa siyot. Nakulbaan ko. Pero naghilo marajid ko ato kay hinoon daghan man sad mi e kung in case ibaligya mi. Bitaw. Siguro mga 10 to 15 minutes ang biyahe ato. Gihonong mi sa usa ka lugar. Like mura siyang abandonado nga lugar. Na mga building pero perting daghana sa mga sagot. Mura naglasang. Murag pila na katuig ni nga giabandon ba. Og dito po na ako nakita na naay duha ka lalaki nga nagtindog. Kanya ang isa, ay eh medyo tigo lang na. Siguro mga 60 plus or 70 plus na to siya. Medyo istrikto ang nawong. Og mura siya army og baro. Ang isa kay siguro mga around 30 plus pa to siya. Ang gwapo pa jud kaayo. Pero seryoso pud kaayo og nawong dili di ay sila Pinoy. Mga Chinese sila. Sa mato nga na naog namin, may, magbongga kay naanadayon may trabahoan yung naghuhat na mo, nga daghan kayo. Ang akong gi-expect nga housekeeping kay nahimo na kong cargador, mangguna o manilihig o perting daghana. Perting daghana yod sa trabahoan. Kaya nag-renovate po di ay sila sa area. Lami pa kay mig mga suot atong tanan. Jeans with white polo shirt pa ko. Unya ang ending, grabing hugawan ako. Pero bisan pa man ana, wala yahapon ko ni si Rindero eh. Abi pa lang huy. Bitaw. Hadlok mangudpod ang mga boss og nawong eh. Grabe jud kay stricto ogang lantawon jud ka nga magtrabaho ka. So di jud ka pwede magluya-luya. Siguro mga alas stress na to kay gipangayuan mig ID na mo. Ug wa ID ng dala except sa kuang school ID. So dito na ni bawaan nga college student na ko. Ug actually ako rin usa ka college nga student yan. Kay upat may ka mga batan on pero ang tulo kaya wala na giskwela. Sa nga after ato, kaya morag na conscious na hinoon ko. Kaya morag feeling na ako, sige gilantaw ang duha ka boss na ko. nahuman na tong adlaw itong nga kapoy jud kaayo. Pero okay ra. After two days, Ana, kay ni Kalit og text na ako saying na usa siya sa mga shareholder sa company. Wala ko yung idea kung kinsa to so wala na ako gumain. O sa akong trabaho po, kaya medyo nahayahay na ko. Kaya i-assign ko sa akong boss dito sa hang office. Ato At lang tawagon ang akong boss nga tigulang na, nga daddy. Kaya nabitaw ang feeling ni mo di siya ganahan nga mainitan ka or makapoy ba? Nabitaw. So, matong naara ko sa office, nga chill rajod kaayo. Map-map ko, silig sa salog, trapo-trapo sa bintana. Well, ako mga kuyo, kay grabe na intawon kaayo nga perteng pangguna. Unya, init pa kaayo. kayo. Unya, sign language red ay may ko amo. Kay dili ko kabalo mag-Chinese-Chinese. Ang saon ko mani. Okay, anyways, di ay, Itong batan on niya Inchi. Tawago na nato si Aron. Ini si Aron, ilumunpod. Pero di gud siya manugo na ako. Naranas lang duha sa office o magtambayan o wala sila'y buhaton. Pero usahay makabantay ko nga uh, murag magsigi siya glantaw sa kuha. Pag actually, silang duha ang sigi na Usahay gani kay murag ma-awkward na ko kay basin feelingon na ko nga pagkatao. Pero, nagkadugay ko sa kontrabaho kay nag-iyahay na hinoon na sila hatag na ako bisan unsa na lang nga pagkaon. Niya kasagaraan na kay mga Chinese foods pa dyan. Bisan ako kailaw or katilaw, hala, dawat lang siya ko kay abi palang ilasunta. O niya, katong nag-text na ako, nagsigi si Japan siya text ako ha. Ah. O sa hay, na pa akong nikaon na ba daw ko. Ano sa daw kong sudan? Nabusog ra ba daw ko sa kuang gikaon? Kasi ang lantaw, gamay ra daw ko no kayo. O wala pa jud ko kaila kung kinsa ni ako ang katext ba. Wala raman sa siya gisulti siya ngalan. Nag-text pa siya na ako kung anong nag-work ko nga isudyante pa kuno ko. Dapat kuno nga mag-focus ko sa kuang pag-eskwela. Pag pagkadugayan na ana, nailhan na dyan na ako kung kinsa ning sige text sa kuwa. Si Aaron di ay. mas nag-observe ko sa iyahang treatment sa kuwa. Iyahang mga actions kay very consistent siya. Kaya nabitong mafeel na ko nga lahi iyahang pag-treat sa kuha kaysa sa uban nga empleyado. Mismo ako ang mga ka-workmate kay nakabantay yun o umingon pa sila nga murag, muraligig nag-compete na sila ni Muday. Pawala-wala -wala rapod ko nga murag wala ko nakabantay ba. Then man time mana, niabot tong driver sa itong mga ban o siya sa daw ang translator dito. Okay, hinoon kayo. Og sokad ato, mas naklaro na ako nga si Aaron juday ang gatex na ko. Kaya nagpadayo nagyapon siya o gahatag o gpoods pilan pa dyan niya nag-milk sa kuha. Og soko dito, rana mig nagkasood o giyahan na sad kong gipaundang sa trabaho kay kapoy ko kayo. Di siya ganahan nga maglantaw na ako, nga magsigig trabaho unya kapuyon daw. Ug kalit lang nagsugod ato nga gihatagan ko niya og iPad og iyahang giinstalan og Chinese nga learning app. Ganahan siya nga mag ko og katon og Chinese para daw ini future magamit nako. Na og hantud sa niabot ang time nga nagkauyab yun mindo ha. Og supportive kaayo siya sa ako. Siya na na ang gabayad sa kong boarding house. Og nagsigi na pun miglaag. At dok magpundo sa high siyahang villa, og yahapod gipalitan og mga Chinese books para jod makatun ko. Kaya iyahaman daw gihapon ko swildohan sa ko ang pag-learn og Chinese ba? instead kuno nga magtrabaho ko nga kanang manglimpyo ko. So, okay, ko. sa okay kuno no mag-focus ko sa kung ko ng Chinese ug para sa daghan ko ma-learn. Og sa hinay-hinay na kong nakabalo silang inistoryahan. Og naanasad ko'y nahibawaan nga mga kanta nga Chinese songs. Nya lagi kay lahi naman akong trabaho, wala na ko dito sa mga limpyo So nagsigi pangita si Daddy di ato. Kaya wala po ko nagpahibalo. Yan ako'y isa kaamiga dito nga agatrabaho na kahibaw sa reason o kabalo na about sa mga ni Aaron. Kaya kung pangatanon siya dito, ako ana siyang gisabot daan na di musulti sa tinuod. Inon e lang uh, gihilantan ko. Kaya ato po time, kay mauli og China si Aaron. Kay siya siyay mga negosyo didto nga kinahanglan at imanon. Og before siya ni uli ana, gihatagan pa ko niya kwarta para akong magamit sa akong adlaw-adlaw apil na sa ko ang mga tuition fee. Og wala lang damha labay ang pila ka adlaw ni balik na si Aaron. Ang nakapait lang kay Kuyog na niya ang iyahang asawa o ang iyahang anak. Bisan, kadali lang to pero gilove na nako siya. O nasakitan po ko kaayo. O sugod ato, wala na may communication sa usag-usag. -usa. Gidawat na lang dito na ako. Nagpasalamat artood kuniya sa iha mga tabang sa kuwa, ko og nakat-on jud ko og daghang mga butang. Suma to nga naghinay na, na ko move on ato og nagpadayon sa online. Pero, kalit lang na ay nag-friend request sa ko. Ya pagtanaw nako na si Daddy man ni. Gatong boss nako na sa una nga tigo lang na. Wala pa ako kabalo kung giunsa niya pagkuha ako ang mga contact information. Mura mag day niyang pangita sa kuha. Nag-effort man yun siya. Pero before nako ako ipadayo ng ako ang story, mag-throwback sa takal siya para mas masabtan o para mas makabalo mo sa story namo ni Daddy. Kaya lagi na kay balokong uh, minyo na dahi si Aaron. Sa matong giundang o giputol na dyan na mo tananamong communication sa usag Siguro sa'yo po doon ako kay dali ay ko na call O wala doon ako siya ila-ilahag ayo. Siguro usap po sa rason kay ang language barrier. Wala kaayo na ako siya na pangutana. Pero okay na ko. Grateful o thankful hapon ko nga nakaila nako siya. So anyways, itong nag-work pa ko dito sa muragi abando na nga building nga daghan kay mga kinahanglang buhaton. Makita dyan nako nga murag na ay special feelings si daddy sa ko. Ay aside sa hatagan ko niya foods o guban pa, and I one time ato nga mura ko gikilig ug na jud ko kay paout na mi sa work ato padulong na unta mi uli pero ni kalit bitaw na siya open si hangkar unya nagsinyas nga musulod daw ko dito iya kong gihatod ana pa uli pero mura gikilig ko ato jud ba napasi araw na ato pero dili kami uyab ato textmate, textmate pa. Kanya nakabantay po ko nga murag naglain dyan po ng nawang ni Aaron. Kaya nakauna man nag the moves si daddy. Pero lagi, textmate, textmate pa ni Aaron at mga time. Sa so, ko ako sa car, kiwa jud kayo. Kaya wala ko kabalupod kung unsa among istoryahan kay lagi sinya sinya rato nga time Og translate translate online ba nganong ni interbito nya yeah, before ba ato mga on sa dami nangota pa kung asa daw ko gusto mo kaon o of course niingon ra ko nga sila ray bahala sumoto nga nga on me sa usa restaurant dito nya ko tong time medyo timing pa og kaon ulo po biya kay abi pa dako kay kong kaon. Sa mo after ato kay nanguli ra ming malinawon. Nag thank you ra ko. to. Pagkaugmaan na, murag wala rin eh tabo. Normal ra ta Pero deep inside, na nakaibaw ko nga na something ba. Mura man hinoon kog napatungaan ni Aaron o ni Daddy. Pero in fairness po dahanin ni Daddy kay di pa jud ingon nga halata na jud kaayo nga guwang na siya. Kay grabe man pud ka healthy kaayo. Unya puti pa jud siya. Dayon na pa jud mga higayon nga kuyog-kuyogon ko ani ni Daddy. Usahay kay kung grocery siya kay iya hapud kong pakuyogon. Maulaw pa ko ana pero nasulod pa mang good food sa working hours. So, kuyo ko. Pero naputi one time, nga pa kuyugo na sad ko niya. Kunya, wala siya giingon kung asami padulong. Sa kong nahuna, basin mag-grocery na sad ko. Pero, dili man ni maundalan. Gikulbaan na dyan ko ato. Murag lahi na dyan iba. Lahi na dyan ni nga dalan amo ang gyagian. Di na dyan ko familiar ani. So naghilom mara ko pero mura na kog nakulbaan. Ug pila na kami noto ana. Naabot mi sa usa ka subdivision. Nanulod mi dito. Gipaning kamutan jud na ko nga dili mag-advance ako una una. Gitray na kog kalma ako ang kaugalingon. Sumoto so, na abot mi sa usa ka balay. Dako kayo nga balay. Unya, natingala ko kay perti mang Mingawa. Wala manjoy lain nga tao. Nagsugod na jud hinoon nga namugnaw na ako, Mas wala nako kasabot sa ko ang nafeel. Murag isyagit nga kahilakon ko nga. Murag idagan palayo. Mixed emotions kay ko kay lagi medyo inosente pa ko ato nga tayo. Tawad-tawad kay iha kong gipalingkod. Dayo nagpuha na siyang phone na siya gitranslate. ngon dito nga, will you be my friend? Sumutong ni Tando ako. Di sud board mo ngon kong dili nga friend rabitaw. Kung saon palang kuniya dari o mabalibad ko. Sa nga tawad-tawad ana, iyahan naman hinoon kong gipasaka sa taas mag-unsa ko dito. Kay buutan man sad ko, ni sad ko, pero medyo nahadlok na jud ko. Murag kahibawo na jud ko sa ihang gusto nga mahita po. Nakagets na jud ko ani pa. Pero gitry lang sa jud gihapon na kalma ako ang kaugalingon. Antod sa ni sulod na may siyahang kwart. Pagka nais nice na lang pod kaayo sa ambience, bisag ikulbaan ako. Napay mga red o mga dim mga lights. O gantod sa ning sinyas na manasya na gusto niya nga maghubo na daw ko. Kay magdungan daw may kaligo dito sa may bathtub. Aha ka na lang dyan. Pero, wala jud ko naghupo. O dito nagsugod na kog hilak. Ning hilak jud ko o perte na kong balibad niya dili komo, ko musugod. Nagbinisaya ra ko ato. Kabalo kong wala siya nakasabot sa kuang istorya. Pero nakasabot siya sa kong gusto nga dili ko musugod. Dili ko maghupo. Perte pa niya ng pamugos pero wala jud ko kapapugos. Naglingkod na jud ko ato sa ihang Pero nahadlok na jud ko. Nakulbaan ko. Gaw na huna ko kung makagawas pa ba ko dari nga buhi. Unsa o na lang jud ni. Namahala na lang jud ko ato pero dili jud ko musugot sa ihang gusto. Huwag tungod lagi kay gahi mang kay ko nga wala jud ko ni sugot na niya. Nikalitra na siya tindog o iyahang gibira, iyahang drawer, iyahang gibrihan. O naana na siya gipakita sa kuha. O wala yun ko nakatingog dayon ana sa kuang nakitan. Grabe A hearts beat to the city street We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.